Hello sa inyong lahat. Welcome na naman sa aking channel. Ngayon pala ay ituturo ko sa inyo kung paano susukatin ang malalaking wire gamit lamang ang ating wire gauge. Alam niyo naman na hanggang zero lamang ang kaya niyang sukatin. Kagaya nito, malalaki, hindi ito kaya. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano natin susukatin ang malalaking wire gamit lamang ang ating wire gauge. Kaya huwag nating patatagalin pa, sisimulan natin. Pero bago ang lahat, kunting intro muna tayo. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano natin susukatin ang malalaking wire gamit ang ating wire gauge. Bago tayo mag-umpisa, gusto ko lang, napaka-importante no, na malaman natin ang kanyang size ng ating wire kasi para alam natin ang kanyang ampacity, kung ilan ang kanyang amperes, para makuha natin yung size rin ng ating circuit breaker. Kaya na mahalaga talaga na alam natin ang size. Kung sasabihin nyo ay mayroon namang naka-indicate dito sa kanyang insulation, o wala na tayong problema doon. Ang example ko lang ito, ituturo ko sa inyo kung paano sukatin yung hindi nyo na makikita. Halimbawa, may example ako dito. Itong wire na to. Kung makikita nyo, di ba may naka-indicate dito na kung makikita nyo, 4 by 25 mm squared. O, kadalasan kasi naka-indicate yan sa mga insulation sa labas. Kasi tulad nito, double insulation siya. May first insulation, mayroon pang second insulation. Naka-indicate lang yung size ng wire dito sa labas lang niya, sa unang coat bale niya, sa first insulation niya. Kung example ko sa inyo, halimbawa, natanggal na to, no, natapos na cable pulling, na ipasok na sa panel board, tapos tinanggal na to, ang nakalabas ito na lang bali. Di wala na tayo makikita na size dito, no, kung ano yung size niya. Pero mayroon namang paraan, baka sabihin niyo na titingnan yung load schedule sa electrical plan na tama, makikita natin doon. Pag makikita natin doon, wala na tayong problema doon. Wala, pag alam natin, titingnan natin yung history niya sa kanyang electrical plan at sa kanyang schedule of load, makikita natin doon kung ano ang size ng wire. Ito, example ko lamang sa inyo, kapag hindi nyo na makikita, wala na tayong makita, pati sa history na, hindi natin alam, hindi naman natin pwedeng tsatsansahin lang to, di ba? Huhulaan, kasi importante natin makuha talaga ang kanyang size. Kaya dito na papasok itong ituturo ko. Marami na nakakaalam nito, pero marami pa rin siguro hindi pa nakakaalam. Kaya ituturo ko na sa inyo.
Ganito lamang. Mayroon din namang halimbawa, American Wire Gauge 2 mm squared, may formula rin, pero gagawa ko na separate na video dyan. Ito ituturo ko sa iyo. Mayroon kayo nito, Columbia na technical data. Ito ay libre lamang kapag bibili kayo sa mga hardware. Tapos sabihin nyo lang sa tindero o sa may-ari na maghingi ka ng technical data. Magbibigay naman sila. Kasi malaking tulong ito. Mayroon tayong mga kuha dito, yung mga circular mils makukuha natin dito. Tulad nito. Kung ilang mm squared siya, yung circular mils. Ito yung wire gauge niya, American wire gauge, kung makikita natin yung size niya. Bale ngayon, susukatin na natin to. Ang gagawin natin para malaman natin kung ano ang size nito, kasi malaki na, di ba? Itatry natin, no? Hindi na malaki. Hindi na may pasok, sorry. O, kung makikita nyo, malaki na, hindi na siya, di ba? Ibig sabihin, malaki pa to sa 0. Ngayon, susukatin natin ito kung paano ito malalaman. Ang gagawin natin, ganito lang. Magkuha ka lang ng isang strand dito, kahit alin dito. Ito, nakalabas. Tapos ito lang yung susukatin natin. Ito, papakita ko sa inyo ha. Try natin. Malaki, 10, hindi, 11, 12, sa 12, yun, pasok. Try natin sa 13. Hindi may pasok sa 13, sa 12, pasok siya. Ibig sabihin, 12 American Wire Gauge ito. Itong isa na to. Ngayon, titingnan natin sa technical data yung 12 American Wire Gauge kung ilan ang kanyang circular mils. Kung makikita nyo yan, papakita ko sa inyo yan. Number 12 siya, di ba? Ilan ang kanyang circular mils? So, number 12, 6530. Ngayon, gagamit tayo ng calculator, 6530. Papakita ko muna sa inyo ha. Ng calculator, to 6530. Ngayon, imumultiply lang natin ito kasi isa lang naman to, di ba? Isa lang naman to. Imumultiply natin to sa number of strand kung ilan strand ito. Bibilangin natin. Count natin to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ibig sabihin 19 strands siya. I-multiply natin yung 6530 sa 19 kasi 19 strands siya. 6530 times 19, mayroon siyang 124.070. Hahanapin natin ito sa technical data itong 124.070, yung pinakamalapit dito. Yung pinakamalapit kasi, oh, yun, titingnan natin yung pinakamalapit ha. Yung circular mils niya. Ilan yun? 124.070. 124. Ito pinakamalapit kung makikita nyo. 133 100. Ibig sabihin, ito na yun. 2 over 0 ang kanyang size of wire ng ito. 2 over 0. Or, kung i-convert natin itong 2 over 0, titingnan natin dito, papakita natin, may isa pa ako dito. Yung 2 over 0, hanapin natin yung 2 over 0 yan. 2 over 0 American wire gauge sa mm squared. Mayroon siyang 70 mm squared. 70 mm squared itong wire na to. Papakita ko, mayroon rin akong pinutol ko kasi ito for tutorial purposes. Mayroon akong photo, ipapakita ko yung size ng wire talaga niya dito, yung makikita nyo para makita nyo talaga na tugma talaga yung ginawa natin sa pagsukat lamang nito. Ganun lamang kadali, no? Magkuha lang tayo ng isang wire, susukatin natin, tapos titingnan natin sa technical data kung ilan ang kanyang circular mils, tapos i-multiply natin sa number of strand. Kapag nakuha na natin, hahanapin natin dito sa technical data ulit yung pinakamalapit niya. Tapos yun na bale. Tapos i-convert na lang natin sa mm squared. Kasi American wire gauge kasi ito, di ba? Ganun lamang kadali, no? Sana ay nakatulong sa inyo ang video na to at sana ay nagustuhan nyo. Yun lamang po. Maraming maraming salamat. God bless.
Ito yung size niya nung pinicturan ko. 4 by 70 mm squared. Ang ibig sabihin ng 4 ay 4 wire or 4 core by 70 mm squared. Yun lamang. Salamat.